So what is up mga paps, J and M Motovlog. So bali for today's video nga mga paps, eh magpapalit ako ng timing chain. Dahil nga yung timing chain nitong aking motor eh lumalagitik na. Kung baga mga par eh masyado nang maluwag, kaya nag-cause na ng lagitik. Siyempre bago natin palitan yung timing chain mga paps, eh yan, tatanggalin ko muna itong cover ng aking motor. So disclaimer nga mga paps, eh hindi talaga ako mekaniko. Gusto ko lang din kasi i-share mga paps yung mga natutunan ko. Pag nagpapagawa kasi ako ng motor mga paps, eh tinitignan ko yung mga ginagawa nila. Natanggal ko na nga yung cover ni Negi. Ganyan yung itsura ni Negi pag walang cover. Bali natanggal ko na nga yung cover mga paps. At ipaparinig ko nga sa inyo yung lagitik. So narinig nyo na mga paps yung lagitik. Siyempre pagkarinig mga paps, eh baklasin na. Nang sa ganun eh matapos agad.
So yung mga paps, oh, bago nyo tanggalin pala eh <clears throat> itong cover ng magneto, eh i-timing muna natin siya mga paps. So bali hanapin natin dyan paps mga par yung T. Yan, yan. Tapos nang matiming na siya mga paps, yan yung T paps, mga paps, yan, yan. Yan yung T. Yan. So may may guhit naman dito mga paps, yan. So tatapat nyo lang yang yung katabi ng T na may guhit mga paps, yan. Yan, tatapat nyo lang. Yan. So ibig sabihin yan mga paps, naka nakatap na yung piston niya. Yan. Pati ito, bali ta-timing rin natin ito mamaya mga paps, yung ano niya, camshaft niya. So hindi pa siya naka-timing mga paps. Ta-timing natin mamaya pag naikabit na natin tong timing chain. So ito yung timing chain niya mga paps. Yan yung timing chain. So naano naman na ito mga paps, na-timing naman na yung magneto. So tatanggalin ko na. So nabaklas na yun mga paps. So natanggal ko na yung tornilyo mga paps. So gamitan natin ng puller.
Yes. So, yun mga paps. Okay, kakabit ko na tong timing chain. Yan. So, bali, ang size nito mga paps is ninety L. twenty-five, twenty-five ano tayo, ah, twenty-five H yan. So, ganito lang pagkabit mga paps. Punasan muna natin.
Hmm. So, oh, na-timing ko na itong mga paps ng camshaft niya. <clears throat> So, bali pag ganito mga paps, ayan oh, yung adjust niya oh. Pag ganito mga paps, so, naka-timing na yan. Pero pag hindi mo nagaganon mga paps, yung malaki yung ano niya, ayan oh. Pag hindi mo nagaganito mga paps, so ibig sabihin yon, tukod. Tukod yung barbula. Kaya wag mong ipilit mga paps. So, kaya dapat ganito para timing yan, naka-timing na yan. So, lalagay ko na tong mga ano niya. So, kami na tong roller. Roller, roller, roller guide. <coughs> So, dito na tayo. So, bali mga pare, ang pagkabit na ito mga pare ito. Itong tuldok, saka itong may ano rito yan. Eh, pantay yan mga paps, ganyan. So, narigat, medyo mahirap lang ikabit mga paps. So, pakita ko na lang sa inyo mga paps pag, pag na itapat ko na tong tuldok saka dito sa may ano niya, dito. So, ayan lang mga paps. Naitapat ko na itong tuldok saka dito. So, okay na yan mga paps, naka-timing na yan. Tapos, lagyan na natin tong ano niya, nuts.
So, nawawala yung isang nut. Ayan.
Nulog bata pa ma. No. Nood ka na eh.
So, yun ang mga paps na ikap-, mga paps na ikabit ko na. So, pakita ko na lang sa inyo yung magiging tunog na, yung before at after na tunog. So, kakabit ko na tong mga cover niya dito mga paps. So, update ko na lang kayo pag okay na. So, yung mga paps, so nakabit ko na yung cover. So, testing na natin. So, moment of truth. Yan. Check natin kung okay na. Di pala nakalagay yung swako niya mga paps. Ayan. So, okay na mga paps. Wala na yung lagitik niya. So, okay yung pagkabit natin, success. So, kabit ko na tong mga ano niya at babalik ko na. So, kung ano mga paps, eh, paki-subscribe ng aking YouTube channel. Yan, J N M Motovlog. Pa-, tapos, paki-click na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. So, yon mga paps. So, hanggang dito na lang. So, bye-bye. Peace out.